So Banaba guys, papuntang Sitio Matikol, Barangay Pansoy. Nagkakwari dito guys, oh. O ito, dahan-dahan tayo. Baka majumi tayo dyan sa malalim. May ginawang quarry dito guys, oh. Ah, para siguro yun dito, tinatambak. Ano? Dito yung dating mahirap eh. Ah, dito sila nagagawa. No? Guys, oh, ah, sementohin na oh. Nalawakan na rin yung kalsada. Ano? Semento na dito, putol-putol. Ganda na din to, oh. Hanggang saan kaya to? Ah, ah, hanggang dito. Oh, oh. Hanggang dito guys, oh. Semento na din. Nalagyan siguro to dito yung burnal to eh. Ayan oh, may burnal. Dito man yung may nagatubig, no? Oh, yan, tumatras kayo, so. Ayan. Nalawakan na pala dito, no? Lampas. Ah, tagal na tong kalsada na to guys. Ngayon lang siya naging ganito kaganda, medyo maganda. Hanggang saan kaya to? Tignan natin to hanggang saan yung medyo maganda. So makinis-kinis pa. Dating dito sa unahan, baka nandun na yung ano dito. Ano tayo guys sa Sitio Matikol. Oh, ito toy. Dahan-dahan lang toy. Dahan lang. <laughs> Ah, medyo malubak na dito.
Binuldos na pala dito.
Ah, binuldos na pala dito guys, oh. Ano, papuntang San Andres na to guys. National Road, papuntang San Andres. <laughs> Hi, hi, hi muna kayo. Hi. Ito yung binablog natin dati, sobrang hirap ng daanan. Ngayon pinalakihan na pala oh. Uh, ongoing na pala to guys oh. Shout out kay Congressman ano guys, Arrogancia. Siya nagpa ano nito, nagpaumpisa. <laughs> Oh, dito na tayo sa excited part. Ito yung pa umabot yung ano dito, widening. Yan oh. Oo. Guys, ingat-ingat tayo dyan. Oo, malalim. Oh, may tao doon guys. Oo. Tandaan to yung malalim. Wah! Ah! Oo. Oh. Ah, ilulusot nila yung tricycle nila to dito. Oops. Yan, tigil muna.